Ayan na nga, palapit na ng palapit ang Pasko. Uso na naman ang pagpaparamdam ng mga magulang sa mga ninong at ninang para sabihin ang request ng kanilang mga inaanak. Ang issue, dapat bang diktahan ng mga magulang ang mga ninong at ninang ng kanilang mga anak kung anong regalo ang dapat nilang ibigay? Nako, quizmates, anong masasabi ng mga kapitbahay natin dyan?
Papauhin ito kapitbahay, principal namin to. Principal na po masasabi.
Hoy, hindi principal yan!
<laughs> Yung outfit niya kasi pang principal. Ma'am, ano po?
Bilang magulang, para sa akin, hindi dapat diktahan ng mga magulang ang kanilang ninang at ninong kung ano ang ibibigay sa kanilang inaanak.
Aha, aha,
Kasi kaya sila kinuha ng ninang at ninong para maging magulang, pangalawang magulang ng ating mga anak at
aha, aha,
Yon!
gabay.
aha,
At gabay kung tayo ay wala o kaya kung may nagawang ibang pagkakamali ang mga anak, may karapatan silang magpayo rin.
aha, aha, aha.
Bilang
Ang galing mo, principal. Perfect.
Ano ka ba, umattend lang ng faculty meeting eh.
<laughs> Matalam ba? Jegs, yung kapatid natin dyan, kamusta?
Siyempre may masasabi siya dyan, no? Si Makim. Anong masasabi mo dyan, Makim?
Practically speaking, mas maganda na rin po yung nagsasuggest ang magulang sa mga ninong at ninang para hindi na rin nahihirapan ang mga ninong at ninang kung ano ang reregalo sa anak.
Oh, mataray siya. May napansin lang ako.
Bakit? Ano yung napansin mo?
Nilalapit ko yung mikropono, nilalayo niya.
<laughs> Bakit?
Kasi, hindi.
May masama ka bang karanasan dito sa mikropono?
Ayaw niya ng ganyan.
Eh, naamoy niya kasi.
Ay, hindi. Sinagot niya. Sinagot niya. Sinagot niya.
Ano?
May amoy daw.
<laughs>
<laughs> Grabe ka, ha?
Jegs, ikaw lang gumagamit niyan.
Ayan, maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. At dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit TV powered by TV5. Ayan! Mas mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ng Quizmosa at iba pang TV5 shows. Kaya naman, back to you, Mama Ogs.
Nakakaloka, no? Halos pare-pareho tayo ng mga opinion dito. Ang aking quizmoto o natutunan sa isyong ito. Dahil malapit na nga ang Pasko, present na naman ang mga parents na kung makahirit ng pamasko sa mga kumaret kumpare para sa kanilang inaanak ay parang may mga patago, no? Makikita natin yan sa mga post. Yung humihirit ng kakaibang gift like, sana cellphone na lang pang school ang gift mo sa inaanak mo, mare. O kaya baka pwedeng laptop pang online niya. Kung minsan, pera naman ang inihirit. Oo, pero may amount pa silang sinasabi, ha? Well, kung kaya nyo, edi ibigay ninyo. Kaso next time, hihirit na ng mas mataas yan. Pero kung hindi kaya, sabihin ang totoo. Kung sasabihin, ang kuripot mo naman, edi sabihin mo, oo. O, edi tapos ang usapan. Diba? Hindi kailangan ng mga taong makikitid ang utak ang mahabang paliwanag.
Kung makikipagsulian ng kandila, sabihin mo, okay, go. Kung matyaga ka namang pangaralan at pagpaliwanagan sila, edi gawin mo. Sana lang hindi uminit ang ulo mo. Baka hindi pa sumasapit ang Pasko, na high blood ka na. Alam nyo naman, di ba, pag sinukat ang friendship nyo sa regalo, hindi sila totoong kumare at kumpare.